Yun mga pare ko, six thousand kilometers na po pala itong tinakbo nitong ating Yamaha Mio. At ang ibig sabihin po niyan, it's time for maintenance. At ang sabi po dito sa ating maintenance checklist, ang isa sa pinaka dapat natin i-check ay itong ating spark plug. At ang sabi niyang gagawin natin is check condition, clean and recap. Pag uh, may problema po yung kanyang condition, ay kailangan na po natin siyang palitan. At sa mga naka-Mio dyan na hindi pa nakakapagpa-check at nakakapagpalinis ng kanilang spark plug, ito sabay nyo na po ko. At ang una po natin gagawin ay kailangan po natin tanggalin itong panel B. At sa pagtatanggal naman po, tatlong screw lang po ang kailangan natin tanggalin. Una po dyan na ito, meron po siyang kapareha sa kabila. Ito po ang una natin tatanggalin. Then second po ay ito. At mabubunot na po natin itong ating panel cover. Yun mga pare ko eh. <laughs> At ito po yung ating spark plug. Then tanggalin po natin itong ating spark plug cap. Bunutin lang po natin palabas. Masikip pero no problem. Ayan. Then ang sunod po natin gawin ay kumuha po tayo ng spark plug wrench. At saka po natin isuksok dito. Long po itong ginamit natin dahil mahaba po or malalim itong ating papasukan. Then paglapat na po niya, ayun, ay saka po tayo gumamit ng liyabe. Ang paluwag po ay papunta po rito sa kaliwa. Konting pitik lang, yun. At dire-diretso na po natin siyang kakamayin. At mahugot na po natin itong ating spark plug. At alam niyo po ba mga pare ko, hindi lang po yung condition ng ating spark plug ang ating chichikin. Pati din po yung condition nitong ating engine ay ating din chichikin. So yan po ang ginagawa natin every time na magkakaroon po tayo ng pag-check nitong ating spark plug ay sinasabay na rin po natin yung ating spark plug reading sa sunog nitong ating engine. Diba ang galing mga pare ko, no? Two birds in one stone. At ang una muna natin gawin ay mag spark plug reading muna tayo. At checkin muna natin yung sunog nitong ating spark plug bago muna po natin siya linisin. At inuulit ko po, ang pag-check po ng spark plug, ang chinecheck po ay yung tip, hindi po itong gilid. Ito normal po na nagkakaroon po ng itim to dahil nasa loob po to at hindi po siya nasusunog. Ang tip lang po yung talaga namang chinecheck natin. At yung tip po natin, ang kulay ay slightly brown. At ang ibig sabihin po niyan, ito po ay optimal na sunog o good yung sunog niya. Pag nakakita po kayo dito ng puting-puti or either naman na karbon na karbon at itim na itim, ayan po, may problema po tayo dyan sa ating calculation ng fuel and air mixture. Kaya kailangan po natin ito ma-check ng diagnose. Yung kasi po lagi din po natin chinecheck yung condition nitong ating engine gamit po itong ating sariling diagnostic tools. Next is cleaning. Sa cleaning, wala naman pong special kundi steel brush lang po yung ating gamit. At steel brush nyo lang po siya hanggang sa pumuti.
So okay na ito mga pare ko eh. Sunod ay checkin po natin yung condition nitong ating spark plug at dito po natin malalaman kung kailangan na po natin itong palitan dahil checkin po natin dito yung kanyang resistance gamit po itong ating multimeter at ilagay po natin siya sa ohms. At itong ating spark plug, ito po ay resistorized, kaya expected ko po na resistance nito is nasa four thousand to five thousand. Pag ito po ay tumaas ng daan libo, ayan, kailangan na po natin palitan itong ating spark plug. So ilagay lang po natin siya sa flat surface at itong positive, ilagay natin dito sa dulo. At itong negative naman ay isaksak po natin sa pinakatip niya. Huwag po sa body, sa tip lang po. Ayun, positive mga pare ko, four thousand ohms po yung ating nakukuhang reading dito. So which is tamang-tama po to. Nasa good condition pa po itong ating spark plug. Now checkin po natin yung kanyang pagka-grounding dahil since na ito po ay insulated at dapat po ito ay walang reading tong kanyang ground. So wala po siyang reading at ang ibig sabihin po niyan, hindi po siya grounded. So okay na okay po tong ating lumang spark plug gamitin. Then lastly ay checkin po natin yung kanyang gap. So gagamit po tayo ng feeler gauge at kailangan po yung gap natin ay nasa zero point six or zero point seven millimeter. Ayon po yan sa ating owner's manual. Ayan o. So ito meron po tayong zero point six. Ayun. Perfect na perfect mga pare ko eh. At nasa perfect gap po itong ating spark plug at pwede na po natin itong ikabit sa ating motor. So sa pagkakabit naman ay kailangan po natin linisin yung kanyang surface. Tanggalin po natin kung ano man po nakadikit dyan, lalo na po yung mga buhangin, mga putik, para po maganda po yung pagpasok nitong ating spark plug at hindi po siya magkaroon ng offset. At uh, sa pagkakabit naman ay huwag po kayong gagamit dito ng kahit na anong lyabe, is hand tight muna po. So kapakapain nyo muna kung saan siya papasok at hanggang makapasok po mabuti lahat yung kanyang thread para sigurado po tayong walang lost thread. Yung pinakalas po na technical natin gagawin gamit po itong ating torque wrench ay iseset po natin to ng twelve point five ayon po yan sa ating owner's manual at yan po yung torque nitong ating spark plug, yung kanyang tightness. Yun mga pare, pag nakarinig po kayo ng click, pag yun ang power percent, okay na po yan. So pinarinig ko na po sa inyo, tatlong click po yun. Pero isa lang po, pwede na po isang click. At ready to go na po itong ating motor. Ikabit lang po ulit natin itong kanyang spark plug cap. At pwede na po natin siyang testingin. Wala po kayong torque wrench ay wala naman din pong problema dahil itong ating spark plug ay may instruction po to kung paano po natin higpitan nang hindi na po gumagamit ng torque wrench. Basta importante lang po ay alalay lamang sa paghigpit.
Yun mga pare ko, at peace of mind ulit tayo pagdating sa ating spark plug dahil nakasigurado po tayo na nasa condition po to. Pero inuulit ko, lagi po kayo magbabaon ng replacement spark plug dahil hindi po natin alam kung kailan po siya bibigay. Ang importante po ay lagi po tayong handa. So ay mga pare ko, ganyan-ganyan lang po mag-inspection, maglinis ng ating spark plug. At lagi niyo pong gagawin yan, base po yan sa inyong owner's manual.